Lulong umano sa ipinagbabawal na droga ang ilang miyembro ng Abu Sayyaf Group o ASG na nakasagupa ng mga sundalong nasawi sa Patikul, Sulu kahapon. Magdadagdag naman ng puwersa ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa Sulu para sa pagpapatuloy ng all-out offensive o offensive laban sa bandidong grupo. Ito ang balita ni Brian De Paz.
Naka-half-mast na ang watawat ng bansa sa General Headquarters ng Armed Forces of the Philippines sa Camp General Emilio Aguinaldo sa pagkakasawi ng 15 sundalo mula sa 35th Infantry Battalion ng Philippine Army matapos na makasagupa ang 120 armadong miyembro ng Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu kahapon. Karamihan sa mga nasawing sundalo ayon sa AFP ay taga Mindanao. Ayon kay Colonel Edgard Arevalo, ang chief ng AFP Public Affairs Office, lulong pa sa ipinagbabawal na gamot ang ilang miyembro ng ASG na nakaengkwentro ng tropa ng militar.
Ang impormasyon pang naririnig natin sa ating mga operating units or sa ating mga intelligence operatives, some of them are even under the influence of drugs when they face our soldiers.
Ayon sa AFP, makikita ang ebidensya nito sa walang habas na pamumugot ng ulo sa ilang bihag nila.
Testimony here too ay yung mga ginagawa nilang walang habas, walang pangingibig, pagpugot ng ulo ng mga tao, which are hindi ito pangkaraniwang kayang gawin ng isang taong nasa normal na pag-iisip.
Nasa 30 ASG member ang napatay mula nang magsimula ang all-out offensive ng pamahalaan sa Sulu. Aminado ang AFP na hindi madali ang lugar ng mga bandidong grupo dahil masukal, magubat at maraming bangin.
That advantage na meron sila will not be for long because our soldiers will also and soon master this terrain.
Gayunman, magsisilbing inspirasyon sa kanila ang kabayanihan ng 15 sundalo sa pagpapatuloy ng mahigpit na labanan sa Patikul, Sulu.
When it comes to our Navy, because the task given to them by the Chief of Staff is to ensure na wala ng reinforcement na makararating sa Sulu at wala nang makalalabas ng Sulu.
Determinado ang tropa ng militar na tapusin at matupad ang kanilang misyon para sa kapakanan ng mga residente sa Sulu na matagal nang nagtitiis sa terorismo ng mga bandidong grupo. Brian De Paz, UNTV News and Rescue, Camp Aguinaldo.
Una sa ating mga balita, nagpapatuloy ang operasyon ng militar laban sa grupong Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu. Batay sa pinakahuling ulat ng AFP, umakyat na sa mahigit 20 ang nasawi sa panig ng ASG habang 15 sundalo naman ang napatay sa bakbakan. Magdaragdag naman ang pwersa ng AFP para masukol na ang naturang rebeldeng grupo. May ulat si Eunice Samonte.
Pursigido ang Armed Forces of the Philippines na maubos na ang natitira pang miyembro ng teroristang grupo ng Abu Sayyaf. Alinsunod pa rin sa Search and Destroy Order na ibinigay ng kanilang Commander-in-Chief at President Rodrigo Duterte. Sa katunayan, sa pagpapatuloy ng mas pinagigting na operasyon ng militar laban sa teroristang grupo ng Abu Sayyaf, base sa pinakahuling datos ay umabot na sa 21 ang bilang ng nasawi sa panig ng teroristang grupo. Kasama sa bilang ang Abu Sayyaf sub-leader na si Muhammad Said alias Ama Maas at ang anak nito na itinuturong responsable sa pamumugot ng ulo ng dalawang Canadian nationals ngayon taon. Ang pinakahuling enkwentro ay nangyari pasado alas 4 kahapon kung saan nagkaharap ang militar at ang grupo ng Abu Sayyaf na pinangungunahan ni Radulan Sahiron sa Patikul, Sulu. 15 naman ang naitalang patay sa panig ng militar at 10 ang sugatan mula sa 35th Infantry Battalion. Ayon sa tagapagsalita ng Western Mindanao na si Major Filemon Tan, maaaring mas marami pa sa 15 ang nasawi sa panig ng kalaban, lalo pa at all out ang suporta ng Pangulo sa ating mga sundalo. Dagdag pa ni Major Tan, magpasa hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang search and destroy operations ng militar alinsunod sa utos ng kanilang Commander-in-Chief na panagutin ang teroristang grupo na responsable sa kidnapping at pamumugot ng ulo ng mga inosenteng biktima. Matatanda ang una na rin pinahayag ni AFP Chief of Staff General Ricardo Visaya na handa siyang ibigay ang lahat ng kakailanganin ng militar, maubos lamang ang teroristang grupo ng Abu Sayyaf. Sa ngayon, mayroong mahigit 5,000 puwersa ng sundalo sa Mindanao na patuloy na nadadagdagan upang tuluyan ang lumiit ang mundong ginagalawan ng teroristang grupo ng Abu Sayyaf. Para sa PTV News, Eunice Samonte.
Nasa 8,000 sundalo na ang nakadeploy sa Mindanao bilang karagdagang puwersa ng militar laban sa Abu Sayyaf. Katunayan, dumating na sa Sulu ang 63rd Infantry Battalion ng Philippine Army para tumulong sa pinaigting na operasyon ng Armed Forces of the Philippines sa ASG. Ang ulat mula kay Eunice Samonte.
Ito na nga ang pinakamalaking deployment ng militar sa Mindanao laban sa teroristang grupo ng Abu Sayyaf. Patuloy ang pagdadagdag ng mga sundalo sa Mindanao, kaugnay pa rin ang mas tumitinding operasyon ng militar laban sa teroristang grupo. Sa katunayan, kahapon dumating na rin ang 63rd Infantry Battalion para tumulong sa operasyon laban sa Abu Sayyaf. Sa ngayon, nasa 8,000 na ang tropa ng militar sa Mindanao na kinabibilangan ng 5,000 sundalo sa Sulu at 3,000 sundalo sa Basilan.
Ang ating operation ay ongoing pa rin at this is going to be without let up, kagaya ng sinabi ng ating Commander-in-Chief, tuloy-tuloy natin to destroy and do not stop unless no Abu Sayyaf standing.
Unti-unti na nga kino-corner ng militar ang mga lugar na maaaring puntahan at pagtaguan ng Abu Sayyaf, alinsunod pa rin sa utos ng kanilang Commander-in-Chief at President Rodrigo Duterte. Nilinaw naman ng AFP na hindi kasama ang mga teroristang grupo sa ceasefire sa pagitan ng makakaliwang grupo ng CPP, NPA at NDF.
Hindi covered ang mga law enforcement operations. Ang covered lamang ay any combat or offensive operations. Yun lamang ang suspended. But hopefully, in the coming days, kung saan mas mai-define, mas mai-enumerate ang terms and conditions of the ceasefire that the two parties are envisioning to come up with within a period of 60 days.
Tiniyak naman ng militar na tuloy-tuloy ang kanilang operasyon upang sa lalong madaling panahon ay mahuli na ang teroristang grupong responsable sa mga kidnappings at pamumugot sa Mindanao. Sa mga susunod na araw ay tatlo pang batalyon ng militar ang nakatakdang lumapag sa Mindanao para sa all-out war laban sa teroristang grupo ng Abu Sayyaf. Para sa PTV News, Eunice Monte.
Ako po si Kathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button.
Puspusan ngayon ang opensiba ng militar laban sa Abu Sayyaf Group sa Patikul, Sulu. Umaabot na sa 21 bandido ang napapatay.
23 bihag pa ang hawak ng Abu Sayyaf, kabilang ang 6 na dayuhan. 7,000 sundalo na ang idineploy sa Sulu at handa raw ang militar na dagdagan ito para pulbusin ang bandidong grupo. Live mula sa Patikul, Sulu, may report si Jun Veneracion. June?
Marisa Chino, nagre-ready na itong mga artillerymen ng Philippine Army dito sa isang kampo militar kung saan kami naroroon. Nagre-ready sila para paputukin na naman itong mga 105 howitzer, 105 mm howitzer na nakikita niyo sa aking likuran.
Hindi sa amin yan, naka-wired knife kami.
Loaded na itong mga kanyon na ito at naghihintay na lang sila ng go signal para nga magpaputok bilang bahagi pa rin itong pagpapatuloy na pagtugis ng militar sa mga natitirang miyembro ng Abu Sayyaf Group.
Kahit sa kalagitnaan ng gabi, kinakanyo ng militar ang posisyon ng bandidong grupong Abu Sayyaf bilang suporta sa mga tropang naghahabol sa mga terorista sa Sulu. Nagsimula ang putukan ng Biyernes. 21 Abu Sayyaf na ang patay sa nagpapatuloy na opensiba. 17 sundalo naman ang sugatan. Kabilang sa mga napatay ang Abu Sayyaf Sub-Commander na si Muhammad Said. Pero ang pangunahing target na makuha, patay man o buhay, si Abu Sayyaf Top Commander Radulan Sahiron. Aminado ang militar, hindi madali ang kanilang misyon dahil kabisado ng mga bandido ang kagubatan ng Sulu.
We're giving them a good fight this time as far as familiarity with the terrain is concerned.
23 pa ang hawak na bihag ng mga bandido, kabilang ang 16 na banyaga. Nasa 7,000 sundalo na ang nakadeploy sa Sulu.
Kung kinakailangan, magbubuhos pa ng karagdagang puwersa para matapos na ang Abu Sayyaf na sa huling taya ay higit 200 na lang ang bilang.
The ultimate objective is rescue of the kidnapped victims. And we can do that by neutralizing this armed Abu Sayyaf group.
Nasa 520 families na ang nagsilikas at kung mapapatuloy pa ang operasyon, inaasahang madadagdagan pa ang mga evacuee. Chino at Marisa, sa nakatatanggap lang natin na balita, ay nagkaroon na naman ng sagupaan sa pagitan ng mga miyembro ng Philippine Army at ng Abu Sayyaf. Nangyari ito dito pa rin sa bayan ng Patikul kung saan natumbok daw ng mga military units yung isa sa mga kuta ng Abu Sayyaf. Kaya nagkaroon ng matinding putukan pagkatapos ito. Nakita natin mula sa kampo na ito, nag-deploy ng mga karagdagang sundalo at ang balita natin, may mga sugatan sa magkabilang panig. Chino at Maris.
June, gusto ko lamang linawin muna, no? Una sa lahat, gaano pa ba kalaking puwersa itong Abu Sayyaf na pinag-uusapan natin?
Sa estimate ng military, Maris, more than 200 na lang daw ito. Ang laking binaba nito mukha doon sa mga dating figure na alam natin na mga umaabot ng mga 1,000 noong mga panahon na yon, maraming taon na nakakalipas. Pero nangyayari daw kasi ang dynamic sa ground kapag nagkakaroon ng hostage taking, kapag nagkakaroon ng mga bihag, at lalong-lalo na kapag nagkakaroon ng bayaran ng ransom, doon kumakapal lalo itong bilang ng Abu Sayyaf dahil ginagamit na rin mismo yung pera, yung ransom na yon para ipambili ng loyalty at maging ng mga ka-affiliate nila sa ground para maski papaano yun ay makatulong na maging buffer laban doon sa mga umaatake na mga sundalo, Maris.
At June, lilinawin din natin itong impormasyon, no, na inamin daw ng gobyerno na nagbayad ng ransom para sa Norwegian na si Kjartan Sekkingstad. May balita na ba kung nasa na ito ngayon?
Natanong din natin yan sa top commander ng Armed Forces of the Philippines na nakabase dito sa Sulu, si Brigadier General Arnel de la Vega. At sinasabi naman niya, wala naman silang nakikitang indication na nagkaroon nga ng bayaran. Indication dahil makikita mo naman yan sa inyong monitoring sa intelligence kung kapag nagkaroon ng buhos ng pera dito sa probinsya kasi ang nangyayari dyan, mapupunta sa bundok dyan. Pero eventually, mapupunta rin yan dito sa downtown kung saan ipangbibili yung ransom na ginamit. Sa ngayon, wala pa naman daw sila na monitor na ganon. Just the same, tuloy-tuloy pa rin man daw yung effort ng Armed Forces of the Philippines sa pagtugis sa mga miyembro ng Abu Sayyaf. Although, admittedly, kapag nagkakaroon ng bayaran ng ganyan, syempre, mas mahirap yan para sa kanila. Dahil yung pera niyan, ipambibili ng armas at kung ano-ano panggamit. Maris.
So June, ito,
Alright, June, nais ko lang din linawin, no? Kasi from the start, nung nagkakaroon ng usapin na para sa pangkapayapaan, parang na-consider ni Presidente Duterte na nais niyang makipag-usap din sa Abu Sayyaf or he was willing to talk to Abu Sayyaf para sa Bangsamoro Peace Process. Pero itong nangyayaring opensiba ngayon against the Abu Sayyaf, eh talagang malaki na yung ipinagbago dun sa kanyang mga directives, ano? So, ano ba ang nakikita natin na naging sanhi nito at saan ba papunta ito, June?
Hindi rin naman natin alam, Maris, kung talagang seryoso siya nung una nung sinabi niyang open siya na makipag-usap o magkaroon ng usapang pangkapayapaan sa Abu Sayyaf Group. Alam naman natin ibang-iba itong grupo nito kumpara dun sa mga dati nating alam na mga MILF, MNLF. Talagang ito ay masasabi natin sa pagkakadescribe na nga rin ng mga otoridad. Eh, walang ka-ideology itong grupo na ito. At ngayon nga, nag-evolve na lang ito sa isang parang talagang ang concentration lang ay magkapera sa pamamagitan ng kanilang mga terroristic activities, sa pamamagitan ng mga kidnapping. Kaya hindi mo alam kung saan pupwesto ang gobyerno kung makikipag-usap sa ganitong klaseng grupo. Anyway, gusto ko lang pakita sa inyo, Maris, ready lang tayo kung sakaling paputok itong mga kanyon sa likuran natin. Meron tayo maski papanong panakip sa tenga.
Alright, maraming salamat. Mag-iingat kayo dyan, June Veneracion.